Ayan, tingnan nyo, malakas pa rin yung ulan. Malakas na kanina, ano, humina na yan, konti. Ngayon, lumakas na ulit. Yung papaya, yung ano, yung ano ba to? Bayabas. Lapit nang matumba. Yung mga halaman ko. Naghiwa-hiwalay na yung dahon, sobrang lakas ng hangin. Yung mga walkers. Ayan. Kita nyo ba yan, guys? Delivery yan. TikTok ata yan eh. Hindi napapaawat. <laughs> Grabe naman dedikasyon sa trabaho yan. Ingat na lang sa'yo kung sino ka man. Sobrang lakas na ng ulan. Ayun yung tinali ng asawa ko. Hi guys, ayan, magluluto na ako ng uulamin namin. Pero alas 2 pa lang eh. <laughs> Kaka-alas 2 lang. Ito lulutuin ko ampalaya. Ito yung itlog, yung kamatis, bawang, sibuyas. Nagkandila na ako guys kasi wala nang laman yung power bank. Saka ito na yung kawali, umusok na. Magluto muna ako guys. Magsalang sana ako guys doon sa ano, rice cooker. <laughs> Isa lang ko sana doon. Natawa na lang ako, brown out nga pala. Brown out pa rin hanggang ngayon. Yan na yung ampalaya. Pinapalambot ko lang. Tsaka ito, lulutuin ko din to. Ano na to guys, malambot na. May ano pa dun eh, chicken nuggets at saka yung bangus. Tsaka may patty pa pala doon. Lutuin ko na nga rin. Pero bukas pa. Kasi malamig pa man. Yan na pala guys yung chicken nuggets. Yung patty, bukas na lang kasama ng bangus. Lulutuin ko. Ito naman yung poppers na niluto ko na rin. Nauna lang yan. Gagawa rin ako guys ng ano, gravy. Yung ano yan, yung Del Monte na gravy. Hindi pa yan luto. Ano lang, kinanaw ko lang muna. Hi guys, update. Nakaalis na yung asawa ko, pumasok na siya sa trabaho. Nagka-candlelighting ako, oh. Pero may liwanag pa naman sa labas. 4:57 na ng ano, hapon. Ito guys ay ano, ne. Lobat kasi to. Doon ko chinarge sa may ano, doon sa electric fan kasi may ano yun eh. Electric fan, power bank at saka basta yung rechargeable na ano, electric fan, pwede doon mag-charge. Kaya lang hindi na kaya, hanggang 10% lang ang nadagdag. Kasi 20% ay 18% chinarge ko na. 32 lang ang, hanggang 32 lang na kaya. Tinanggal ko na yung cellphone, yung power bank, yung battery ng flashlight. Pinadala ko dun sa asawa ko, doon i-charge sa company nila. Malakas pa rin yung hangin, ay malakas pa rin yung ulan guys. Tsaka yung hangin. Kanina nahirapan yung asawa ko mag-start ng kanyang motor. Kasi nga malamig, di ba? So, yun. Nakatanga lang ako dito. <laughs> Kasi, wala eh, wala namang data.
Walang signal. Run out. Wala na rin kami, guys, na ano, tubig pala. Buti na lang may ano, may isang timba. Tsaka yung planggana na napunuan pa naman yung planggana. Dapat ano, sasama ko sa asawa ko. Kasi may bibili na ako. Tapos pag-uwi, maglakad na lang ulit. Kaya lang, kakatakot. Tsaka may daanan kasi dyan na ano, matubig, mabaha. Kaya hindi na lang ako sumama. Muntik pang maiwan ng asawa ko yung cellphone niya. May ilaw pa naman ako dito, yung ano, yung flashlight ng bike. Hi guys, good morning. <laughs> Yan yung ano, flashlight ng bike. Silaw. Ano, umaga na. 5:43. Palubat na rin tong cellphone ko, guys. 13%. Tinipid-tipid ko talaga. Pero matitegi na rin to. Wala pa yung asawa ko eh. Dala niya yung, yun nga, yung power bank, yung isang cellphone, yung battery ng flashlight. Yung battery dito, guys, oh. Yan, guys, oh, maliwanag na. Kunin ko na yung mga lulutuin ko dito. Ito yung ano to, yung bangus. Ito naman yung patty. Wala pa rin kuryente, guys. At wala pa rin tubig. Yung kapitbahay <laughs> namin, kahit na isang timba, wala silang na-stock. Yung doon sa kabila, ulan. Nagsahod sila ng ulan. Ito rin yung tokwa. Kailangan ko na rin itong lutuin. Wala nang lamig dito, guys. Umuwi na, guys, yung asawa ko. Nandito na yung mga chinarge. Ano ba?
Saan mo nilagay? Sa malaki? Charger lang to. Akin ba to? Charger ng power bank. Cellphone. <laughs> Ano sabi nila? Power bank. Sa Linet, brownout din? Hindi.
Dito lang brownout.
Battery ng flashlight. Sa paper plate muna kami, guys, nagplato. <laughs> Matatambakan ako ng hugasin. Ayan, wala kaming tubig, wala pa rin kuryente. Ito na yung tokwa. Ito na yung bangus. Kain. Tapos na kami, guys, kumain, oh. Niligpit ko na, tinapon ko na rin yung paper plate. Punta kami doon sa pamangkin ko kasi magcha-charge ng cellphone yung isa. Tsaka itong ilaw. Tsaka may damit. Maki ligo ako doon. Punta na kami, guys, sa Borlan. <laughs> Nandito pa lang naman kami sa ano. Saan? Ano ba to? Kaliste. <laughs> Yung itsura ko, pantulog pa rin. Yung asawa ko nakapanggura talaga yan. Ayan.
Oh, papaya, lalaki oh.
Saan <laughs> ako nakikita nito? Ayan o, pantulog. Pantulog. Hindi na ako nagbihis kasi para walang labahin masyado.
Oo, hanggang bubong.
Nakarating na kami, guys. Nakasaksak na yung ano, cellphone, oh.
Charger.
Ano kuryente? Namo, da kaming kuryente, da kaming tubig. Yung mga trabador, oh. Akala ko tank belt. Buti walang pasok. Makarigos. Nakauwi na kami, guys. Sa aming balor. At wala pa rin kuryente dito. Mainit na. Pero may hangin pa rin. <laughs> Yung aking asawa, <laughs> matutulog na yan. Na-full naman tong cellphone, guys, at saka yung isang ilaw. So, yun. Bye.